Hello guys! Welcome to my vlog. Ito guys, oh. Yung aking parcel ngayon guys. So guys, pinanindigan ko na guys yung nababasa ko sa Facebook na sabi doon na sa Pilipinas lang daw makikita yung wala ka na nga daw pera pero may mga parcel pa na dumadating. <laughs> Ang mga na guys, oh. Unang parcel ay bubuksan natin ay mamaya na ito. Ano kaya ito? Ito ang unang parcel guys ay di ko alam kung ano ito. Ito guys, oh. Unboxing, unboxing tayo guys. Videos for today. Sabado. Ano kaya ito naman? Kinakabahan ako baka ano, scam.
Huwag mong subukan.
<laughs> Baka scam. Baka na-scam na naman ako.
Masisira ang buhay mo.
Pero sa awa ng Diyos, hindi pa ako na-scam ha. Kahit nag-order ako dati sa kung saan-saan. Dati kasi Lazada ako at saka Shopee. Ngayon dito na ako sa TikTok shop na ako. Pero sa awa ng Diyos, kahit kailan di pa talaga ako na-scam. Uy, bakit mali ang aking bukas? Dapat ganito. Kabubo. Kabubo talaga ni Ami, oh. Dapat dito pala. Ayun na. Kakunti lang pala. Maliliit lang pala na karton. <laughs> Akala ko malalaki. Na-scam pala ako. Ito guys, ang aking order. Ang aking parcel number 1. Parcel number 1. Ito guys. Assorted chocolate guys. Ang ganda-ganda. Ano kaya laman? Tapos itong cookies. Ayun na guys. Dalawa. Tapos itong ano, gift. Ayun, pangatlo. Tapos itong cookies ulit. Ayun na guys. Apat na ano, karton. At saka yung mayroon pa guys. Ito. Ito. Ano naman to? Biscuit pa rin. Ayun na guys. Ang ganda. Di ba guys? Ang ganda. Unang parcel. Oh, kainin nyo. Buksan nyo kung gusto nyo, kainin nyo. Hawakan nyo kayo ano ko. Pangalawang parcel ay unboxing natin ulit. Ang ating pangalawang parcel ay ano na ito? Wow! Ang ganda ng bag ni Eliza. Saan ang ano nito? Sa Pilipinas lang makikita ang wala na nga pera pero may parcel pa. Ibi, kasya tayo, Bi. Oh. Ang ganda guys, oh. Ang ganda ng bag ni Eliza. Pangalawang parcel. Oh, oh, oh. At saka itong aking pangatlong parcel ay Hindi na sinabay lahat. Mayroon pa ako isang parcel na parating eh. Yung aking 800 grams na oatmeal.
Ba't sinabay-sabay mo kasi?
800 grams, malaki yun. 800 grams kaso hindi nakasabay pero baka bukas pa yung darating or mamaya. Ito na guys, yung aking pangatlong parcel ay itong aking magic seaweed, yung aking paborito. Titikman na natin guys. Alam nyo guys, kagabi, naggrocery ako kagabi ng mga pagkain dito sa bahay. Naggrocery rin ako ng tingi lang na ano na seaweed, 2 peraso lang yun. Tapos, hindi pala pinasok sa ano ko, plastic, pero nakasama siya pagkwenta. Nabayaran ko, kaso lang hindi pinasok yung seaweed ko doon sa plastic. Kasi hindi naman grocery talaga na, groceryhan talaga, yung tindahan lang ba guys. Tindahan lang ako bumili. Hindi na ipasok. Tikman natin muna guys yung ating magic seaweed. Ay, malutong ba o hindi? Ang lutong na. Ito na. Ang sarap.
Patikim mo si Papa, tapos ipakita sa vlog.
Ang sarap. Ang sarap. Tingnan ko ano. Ito ang sa steak. Ayoko bin, matamis. Gusto ko maalat. Ito seaweed, gusto ko maalat to eh.
Uy, hawakan mo nga ito. Hindi ko like yung taste.
Paano nga energy ng alat, gusto ko.
Ito, ubusin na yan.
Energy kasi maalat. Maalat. Matamis ang energy, matamis. Gusto ko pagsamahin ng alat at saka tamis. Hindi ah.
Hindi, tig 500 yan pa, tapos naka-sale lang.
300 yan.
Tapos naka-sale, tapos free shipping.
300 yan bag na yan.
Tig 400, tig 500. Tapos nag-sale siya din.
Yun lang guys. Thank you for watching guys.
Babay ka na pa.
Magbabay ka.